Hala, true ba? Pia Wurtzbach na ban na daw sa Paris Fashion Week kaya hindi na ito maka-attend ngayon? Pia, isiniwalat na ang totoo sa issue ng di umano na ban na siya sa Paris Fashion Week. Nagsimula na nga ang Paris Fashion Week twenty twenty-five nito lamang nakaraang linggo pa, kung saan umarangkada na sa pagrampa sa Paris Fashion Week twenty twenty-five ang Fashion Queen of the Philippines na si Heart Evangelista, kung saan patuloy pa rin siyang pinagkakaguluhan ng mga international photographers dahil isa na nga siyang ganap na international fashion star. Subalit usap-usapan ngayon ang hindi pagdalo ni Pia Wurtzbach sa Paris Fashion Week twenty twenty-five. Matatandaan daw kasi na laban na laban si Pia Wurtzbach sa pagdalo sa Paris Fashion Week noong nakaraang taon. Say pa nga ng ilang mga netizens, tila gusto pa nga raw di umano nitong tapatan si Heart Evangelista. Kinuha pa nga raw ni Pia Wurtzbach ang ex-glam team ni Heart Evangelista na inakusahan di umano na nagnakaw ng mga contacts ni Heart sa Fashion Week at ibinigay kay Pia, kaya di umano nagkaroon ng access si Pia sa Paris Fashion Week. Ayon sa kumakalat na balita, maaaring napag-alaman na daw ng mga international brands ang issue ng pagnanakaw di umano ng contacts ni Heart Evangelista sa Fashion Week, kaya allegedly di umano ay naban na si Pia Wurtzbach sa Fashion Week sa Paris, kaya hindi na raw ito naka-attend ngayon. Kaugnay nito, isang netizen ang nagkomento sa latest Instagram post ni Pia. Say ng netizen, "Can't wait for your Paris Fashion Week, Milan Fashion Week, New York Fashion Week twenty twenty-five." Makikitang sinagot ito ni Pia kung saan ibinunyag niyang hindi na siya makaka-attend ngayong taon. Sagot ni Pia sa netizen, "No thank you, not going this January." Isang netizen naman ang direktang nagtanong kay Pia Wurtzbach kung totoo bang naban na siya sa Paris Fashion Week kaya hindi na siya maka-attend this year twenty twenty-five. Hello po, just a straightforward question kasi nakikipag-debate na ako. Did you really get banned sa mga brands kaya di ka nakapunta sa Paris? Pasagot naman po, Miss P, kasi nakikipag-away na ako para sa'yo saying it's not true. Makikitang sinagot naman ito ni Pia kung saan pinabulaanan niyang naban na siya sa mga international brands kaya ligwak na siya sa Paris Fashion Week. Sagot ni Pia Wurtzbach sa netizen, "Wow! Ban? Of course not!
Sa ngayon ay focus daw muna si Pia Wurtzbach sa ibang mga bagay sa Dubai kung saan siya nakabase ngayon. Samantala, patuloy ang pangangabog ni Heart Evangelista sa ginaganap na Paris Fashion Week twenty twenty-five ngayon na nagsimula na nga since last week pa, kung saan patuloy pa rin siyang pinagkakaguluhan ng mga international photographers.